Mga kapuso, isa sa mga napatay sa pagkapan sang isa ka barko sa Occidental Mindoro, tumandok sang Leon, Iloilo. Kadungan sa kamatayon sini ang mga handom nga nadula man. Si Julius Bilacaol nakatutok.
Ay, ti ang ambisyon ka bata ko ay ano gid, ti ano kami sa <laughs> kapikaduhon gid. Mao to nga nagsakripisyo gid ang bata ko.
Emosyonal ang amay nga si Vicente sang Barangay Captain Fernando sa Leon, Iloilo, samtang ginabalikan ang mga plano sang ila ikatlo nga bata. Ang 24 anyos nga si Mark Dave Calopez, nga isa sa mga napatay matapos magkapan ang ila ginaobrahan nga barko nga MV Honghai 16 sa Rizal, Occidental Mindoro. Abril 15 sang hapon sang natabo ang aksidente. Abril 19 sa sila ang ginpahibalo sang pagtaliwan ni Mark Dave. Ginapatihan nga natrap ini sa engine room, lakip ang iban pa nga mga crew sang barko.
Amo to nga ti nagrinibi ron kami eh, kay ti sina surbol naman nga ti tana gid man gali tana tong urhi nga ginabel.
Isa ang balay sang pamilya nga kuntani buligan pa ni Mark Dave nga mapakayo. Apprentice pa lang ini sa barko nga nagapanghakot sang balas nagikan sa Ilocos, Palawan kag Mindoro para dalon sa Metro Manila. 6 ka bulan ang kontrata sini kag natala na kuntani nga magapauli subong nga bulan.
E kun nati mapauli ta puwayway ta na kuno kay after 4 months amo pag apply na liwat.
Subong nga semana ang ginpangako sang kompanya ni Mark Dave nga mapadala na ang bangkay sini sa iya pamilya. Apang ang iya ginikanan nagaapela sa LGU sang Leon kag sa mga opisyal sa Segundo Distrito kag probinsya sang Iloilo nga mapadasig ang proseso. Base sa pinakaulihi nga report, nagdangat na sa 9 ka bangkay sa mga crew ang na-recover sa barko. May duha naman nga nagapabilin nga missing. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol. 1.